Ilang beses na po ba kayong nagigising sa gitna ng gabi para lang umihi? Yung tipong kakatulog pa lang, tapos biglang nakaramdam na naman ang tawag ng kalikasan, hindi lang isa, kundi minsan dalawa, tatlo, o higit pa. Alam kong nakakapagod, hindi ba lalo na sa ating mga nasa edad na, ang bawat paggising ay parang isang malaking pagsubok bukod sa nawawala ang sarap ng tulog, delikado pa sa ating kaligtasan, pwedeng madulas o kaya'y makaramdam ng pagkahilo sa dilim ang kinabukasan. Gising ka man, pero parang bangag ka pa rin dahil kulang sa tulog, nakakaapekto ito sa ating enerhiya, sa ating kalooban at maging sa ating memorya. Marami sa atin ang nag-iisip na natural lang ito sa pagtanda, na kapag senior na, dapat na talagang sanayin ang sarili sa ganitong kalagayan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi pala, na mayroon tayong ginagawang mga bagay o mga maliliit na pagkakamali na siyang dahilan kung bakit tayo paulit-ulit na nagigising sa gabi para umihi, mga pagkakamali na kapag naitama natin ay magbibigay sa atin ng tuloy-tuloy at mahimbing na tulog para kinabukasan ay gising na gising tayo, masigla, at handang harapin ang araw ng walang pagod. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 pinakakaraniwang pagkakamali na ito at kung paano natin ito maitatama para tuluyan ng matulog ng mahimbing gabi-gabi, kaya manatili kayo hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at makakatulong ng malaki sa inyo. Kaya simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa isang gabi na walang gambala. Ang una nating tatalakay na pagkakamali ay isa sa pinakapayak, ngunit madalas nating hindi napapansin ang maling oras ng pag-inom ng tubig o iba pang likido. Maraming salamat naman at napaka-importante ng pag-inom ng sapat na tubig para sa ating kalusugan. Lalo na sa ating edad, nakakatulong ito sa paggana ng ating bato, sa ating panunaw at sa pagiging hydrated ng ating katawan. Ngunit may tamang oras sa lahat ng bagay at kasama diyan ang pag-inom ng tubig. Ang problema kasi, maraming sa atin, lalo na kung galing sa matinding init o pagod sa araw, ay umiinom ng maraming tubig bago matulog, yung tipong, ay, uhaw na uhaw ako, inom muna ako ng isang basong malaking tubig bago humiga, o kaya, nakasanayan na nating may baso ng tubig sa tabi ng kama at umiinom tayo tuwing nagigising sa gabi. Ang ating katawan habang tayo ay tumatanda ay nagiging mas mabagal sa pagproseso ng mga likido, hindi na kasing bilis ng dati ang paglabas ng ihi. Kapag uminom tayo ng maraming tubig isang oras o dalawa bago tayo matulog, binibigyan natin ng napakalaking trabaho ang ating pantog habang tayo ay natutulog. Isipin ninyo, tulog na ang katawan ninyo, nagpapahinga, pero ang inyong bato ay nagsisikap pa ring magsala ng likido at ang inyong pantog ay napupuno, kaya natural lang na magigising kayo para itapon ang laman nito. Ang solusyon dito ay simple lang po. Mga kasama, planuhin ang inyong pag-inom ng tubig. Ika nga nila, hydrate smart, not hard.
Subukan ninyong inumin ang karamihan sa inyong tubig sa umaga at sa hapon. Sa oras ng hapunan, pwede pa kayong uminom, pero bawasan na ang dami. At paglampas ng alas 6 ng gabi o kahit alas 7, subukan ng bawasan ang inyong pag-inom ng tubig o iba pang likido. Kung uhaw na uhaw kayo, isang maliit na lagok lang ang inumin. Sapat lang para basain ang lalamunan, hindi yung isang baso na puno. Mas mainam na unti-unti ninyong inumin ang tubig sa buong araw kaysa isang bagsakan na marami sa gabi. Halimbawa, maglagay kayo ng tubig sa tabi ninyo habang nanonood ng TV sa umaga, habang nagbabasa o habang gumagawa ng mga gawaing bahay. Mas mainam na mag-ihi kayo ng mas madalas sa araw kaysa sa gabi. Sa ganitong paraan, naihanda ninyo ang inyong katawan para sa mahimbing na tulog. Masasanay ang inyong pantog na hindi kailangan bumuhos ng marami sa gabi. Kung hindi ninyo na kayang tiisin ang uhaw sa gabi, subukang ngumuya ng isang piraso ng sugar-free na chewing gum. Ito ay makakatulong sa pag-produce ng laway at babawasan ang pakiramdam ng pagkauhaw ng hindi nagdadagdag ng labis na likido sa inyong sistema. Ang pagiging mapanuri sa oras ng inyong pag-inom ay isang maliit na pagbabago na may malaking epekto sa kalidad ng inyong tulog. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang pagkakamali na may koneksyon din sa ating mga iniinom. Ito ay ang pag-inom ng mga inumin na may diuretic effect sa gabi. Ano ba ang ibig sabihin ng diuretic? Ito po ay mga sangkap o inumin na nagpapadalas sa paglabas ng ihi. Ang pinaka-popular dito ay ang kape, tsa at alak. Alam kong maraming sa atin ang mahilig sa isang mainit na tasa ng kape pagkatapos ng hapunan o kaya isang baso ng alak para sa relaxation o di kaya'y green tea para raw sa kalusugan. Walang masama sa mga ito sa katamtamang dami. Ngunit ang problema ay ang oras ng pag-inom. Ang kape at tsaa, lalo na ang mga may caffeine, ay kilalang kilala bilang diuretics. Ay ibig sabihin, pinapabilis nito ang trabaho ng ating bato sa pag-produce ng ihi. Kung iinom ka ng kape o tsaa pagkatapos ng hapunan o di kaya'y bago ka matulog, para ka na ring nagkarga ng gasolina sa iyong pantog para gumana ito ng todo habang ikaw ay nagpapahinga. Ang caffeine ay mayroon ding stimulant effect na nagpapahirap sa pagtulog, kaya doble ang problema, hindi ka makatulog agad. Tapos gigising ka pa para umihi. Isipin ninyo, ang epekto ng caffeine ay maaaring tumagal ng hanggang 6 na oras sa katawan. Kaya kung iinom ka ng kape sa alas 8 ng gabi, ang epekto nito ay pwedeng maramdaman mo pa hanggang alas 2 ng madaling araw. Na saktong oras ng pagtulog mo at pag-ihi mo kung dati ay sanay kang uminom ng kape pagkatapos ng hapunan. Subukang unti-unting bawasan ang dami o kaya palitan ito ng decaffeinated na kape o herbal tea.
Ang alak naman, kahit sa simula ay nakakapagpaantok, ay isa ring malakas na diuretic. Hindi lang iyan, nakakadisturb din ng alak sa ating natural na sleep cycle. Kaya kahit makatulog ka, hindi ito magiging malalim at masarap na tulog, parang temporaryong sedate ka lang. Pero sa loob-loob ng iyong katawan, busy ang iyong bato sa paglabas ng likido, kaya madalas, kung uminom ka ng alak sa gabi, gigising ka kinabukasan na medyo dehydrated at madalas, nagising ka rin ng ilang beses para umihi. Bukod pa rito, ang alak ay maaaring magpalala ng snoring at sleep apnea na parehong nakakasira sa kalidad ng tulog at maaaring maging sanhi ng paggising sa gabi. Kasama na ang pag-ihi. Ang payo ko sa inyo ay iwasan ng inumin ang mga ito, lalo na ang kape, tsa, at alak, mga 4 hanggang 6 na oras bago ang inyong nakagawiang oras ng pagtulog kung mahilig kayo sa mainit na inumin sa gabi. Subukan ang mga herbal tea na walang caffeine, tulad ng chamomile tea na nakakapagpa-relax, pandan tea na may bango o ginger tea na mainit sa lalamunan. Nakakatulong pa ang mga ito sa pagre-relax at pagtulog. Kung minsan naman ay may okasyon at gusto ninyong uminom ng alak, bawasan ang dami at inumin ito ng mas maaga sa gabi at tiyakin na umiinom din kayo ng sapat na tubig para ma-counter ang dehydration effect nito. Pero huwag naman masyado bago matulog sa pag-adjust ng inyong mga inumin sa gabi. Unti-unti ninyong mararamdaman ang pagbabago sa inyong tulog at ang pagbaba ng dalas ng inyong pag-ihi. Ito ay isang simpleng pagbabago na may malaking dulot sa inyong kapayapaan sa gabi. Ngayon na napag-usapan na natin ang maling pag-inom ng tubig at ang pag-inom ng mga diuretic na inumin sa gabi, alamin naman natin ang pangatlong pagkakamali na kadalasan ay hindi natin iniisip na may kaugnayan pala sa ating pag-ihi sa gabi, ang pagkain ng mga pagkaing maraming tubig o sabaw malapit sa oras ng tulog. Hindi lang po pala ang iniinom natin ang dapat bantayan, kundi maging ang ating kinakain, lalo na sa hapunan o bago matulog. May mga pagkain na likas na may mataas na nilalamang tubig. Halimbawa nito ay ang mga prutas tulad ng pakwan, melon, ubas, at iba pang paborito nating prutas na pampalamig. Maganda ang mga ito sa umaga o hapon, pero kung kakainin mo ito ng marami bago ka matulog, para ka na ring uminom ng isang basong tubig. Isipin ninyo, ang isang hiwa ng pakwan ay halos tubig na ang nilalaman. Ang mga gulay naman tulad ng pipino, kinsay, o kahit anong dahon-dahon na gulay na fresh at crunchy, ay may mataas ding water content. Bukod sa mga prutas at gulay, ang mga pagkaing may sabaw tulad ng sinigang, nilaga, tinola o kahit anong soup-based na ulam ay malaki rin ang ambag sa dami ng likido sa ating katawan. Masarap kainin ang mga ito lalo na kung malamig ang panahon o kapag kailangan natin ng pampainit sa sikmura. Ngunit kapag kinain mo ito ng marami bago matulog, muling binibigyan mo ng karagdagang likido ang iyong katawan na ipoproseso ng bato habang ikaw ay natutulog.
Ang bato ay patuloy na maglilinis at maglalabas ng ihi. Kaya hindi na nakakapagtaka kung gigisingin ka nito sa gitna ng gabi. Ang payo ko dito ay iwasan ng kumain ng mga pagkaing may mataas na water content o sabaw ng husto pagkatapos ng alas 6 ng gabi. Kung kakain man ng prutas, piliin ang mga may mas mababang water content tulad ng saging, mansanas o papaya at limitahan ang dami pagdating sa hapunan. Subukan ninyong magluto ng mga ulam na hindi masyadong masabaw o may katamtamang dami lang ng sarsa. Pwedeng pritong isda, inihaw na manok o gulay na iginisa na walang masyadong sabaw. Siguraduhin lang na hindi rin masyadong maalat ang inyong kinakain dahil ang alat ay nagpapataas din ng uhaw at nagpapanatili ng tubig sa katawan. Ito rin ang dahilan kung bakit pakiramdam natin ay uhaw na uhaw tayo pagkagising kung kumain tayo ng sobrang alat sa gabi. Kung gusto ninyong mag-snack sa gabi, piliin ang mga dry snacks tulad ng biscuit na hindi maalat, kaunting mani, o kahit isang hiwa ng toasted bread. Sa pagiging mas mapanuri sa inyong mga kinakain sa gabi, mas mababawasan ang dami ng likido na kailangan mong ilabas habang natutulog ka, na nagbibigay daan para sa mas mahabang tulog ng walang abala. Dumako naman tayo sa ikaapat na pagkakamali na sadyang napakasimple ngunit madalas nating makalimutan ang hindi pag-empty ng pantog ng maayos bago matulog. Ilang beses na ba nating ginawa ito, yung tipong naghilamos na, nagsipilyo, tapos diretso na sa kama, tapos biglang sasabihin, ay, umihi na lang ako pag naramdaman ko na, o kaya, umihi naman ako kanina, konti lang siguro. Pero ang problema, ang ating pantog ay parang isang lalagyan na kailangan nating lubusang alisan ng laman bago tayo humiga. Kung hindi mo ito lubusang inilabas, may matitira pa ring ihi doon at kaunting likido lang ang pumasok sa sistema mo habang natutulog ka. Mapupuno agad ang pantog at magigising ka na naman. Para itong isang baso na hindi mo nilinis ng maigi. At paglagay mo ng konting tubig, mabilis itong mapuno. Ang isang epektibong paraan para matiyak na walang matitirang ihi sa iyong pantog ay ang tinatawag na double voiding o doble ng pag-ihi. Ito po ay ginagawa ng mga 30 minuto bago ang inyong nakagawiang oras ng pagtulog. Unang-una, umihi kayo ng normal tulad ng dati. Pagkatapos, huwag agad bumalik sa kama, maglakad-lakad ng kaunti sa loob ng bahay, magbasa ng libro, magayos ng mga gamit o mag-unat-unat lang ng mga braso at binti. Pagkalipas ng 5 hanggang 10 minuto, bumalik kayo sa banyo at subukang umihi ulit kahit na wala kayong gaanong maramdaman ay madalas makakaramdam kayo na mayroon pa palang lumabas na dapat ay hindi na sana lumabas habang kayo ay natutulog. Ito po ay dahil sa pagbabago ng posisyon at konting paggalaw ay nakakatulong para mailabas ang anumang natirang ihi sa pantog na naisipin nyo na parang sinisigurado nyo na walang matitira sa lalagyan sa ganitong paraan. Mas matagal bago muling mapuno ang inyong pantog habang kayo ay mahimbing na natutulog.
Ang simpleng gawain na ito ay nakakagulat ang epekto sa dami ng inyong paggising sa gabi. Ito ay isang habit na madaling matutunan at maaaring magbigay ng malaking ginhawa sa inyong tulog. At para sa panglimang pagkakamali na madalas ay hindi natin iniuugnay sa pag-ihi sa gabi. Ito ay ang kakulangan ng paggalaw o ehersisyo sa araw. Narinig na natin ito siguro ng paulit-ulit. Maglakad-lakad naman kayo, mag-ehersisyo ng kaunti. Pero alam ba ninyo na malaki rin ang kinalaman nito sa pag-ihi sa gabi kapag hindi tayo gaanong gumagalaw sa araw? Lalo na kung marami tayong nakaupo o nakatayo ng matagal. Ang ating mga likido sa katawan ay nagkakaroon ng tendensyang magpuno sa ating mga binti at paa dahil sa gravity. Ito po ang tinatawag na edema o pamamaga, lalo na sa mga paa at bukong-bukong kapag dumating na ang gabi at humiga na tayo. Nagbabago ang posisyon ng ating katawan. Ang mga likidong ito na naipon sa ating mga binti at paa ay unti-unting dumadaloy pabalik sa ating sirkulasyon. At ang ating bato naman ang maglilinis at maglalabas nito. Ang resulta, mas maraming ihi na kailangang ilabas habang tayo ay tulog. Ito ay parang isang reservoir na umapaw kapag umupo na kayo. Ang solusyon dito ay ang regular na paggalaw o light exercise sa araw. Hindi naman kailangan ng matinding pagpapawis o pagod, kahit mga 30 minuto lang ng paglalakad-lakad sa umaga o hapon, makakatulong na. Pwedeng maglakad sa loob ng bahay, sa hardin o sa parke kung meron malapit sa inyo. Kung hindi kayo makapaglakad ng malayo, subukan ang mga simpleng leg exercises habang nakaupo tulad ng pagtaas-baba ng mga paa, pag-ikot ng bukong-bukong o paglalakad-lakad sa isang maliit na espasyo. Makakatulong din ang pagtaas ng mga paa ng kaunti habang nakaupo sa hapon. Halimbawa ay ipatong ang paa sa upuan o stool para makatulong ang gravity sa pagbalik ng likido sa sirkulasyon bago pa man ito tuluyang bumaba sa binti. Ang pagiging aktibo sa araw ay hindi lang para sa ating puso, sa ating buto o sa ating pangkalahatang kalusugan, kundi para rin sa ating pantog at tulog. Sa pamamagitan ng paggalaw, mas napapabilis natin ang paglabas ng likido sa araw, kaya mas kaunti ang kailangang ilabas sa gabi. Ang simpleng pagtaas ng paa bago matulog sa loob ng 15 o 20 minuto ay maaari ding makatulong upang maibalik ang mga likido sa sirkulasyon at mailabas ang mga ito bago pa man kayo matulog. Ang mga pagkakamaling ito ay tila maliit lang, ngunit ang kanilang pinagsama-samang epekto ay malaki sa kalidad ng ating tulog. Ngayon na naiintindihan na natin ang limang pangunahing pagkakamaling ito at kung paano natin ito maitatama. Oras na para pag-usapan ang pinakamahalagang bahagi ng ating video.
Ngayon, ating buuin ang lahat ng ating napag-usapan. Tinalakay natin ang 5 karaniwang pagkakamali na nagiging sanhi kung bakit tayo paulit-ulit na nagigising sa gabi para umihi at ang mga simpleng paraan para maitama ang mga ito. Una, ang maling oras ng pag-inom ng tubig, tandaan. Mas marami sa umaga at hapon, bawasan sa gabi. Ang layunin ay maging hydrated sa buong maghapon, hindi lamang sa iisang bagsakan sa gabi. Pangalawa, ang pag-inom ng mga diuretic na inumin tulad ng kape, tsaa at alak sa gabi. Mas mabuting iwasan ang mga ito ng 4 hanggang 6 na oras bago matulog dahil pinapabilis nila ang paglabas ng ihi. Pangatlo, ang pagkain ng mga pagkaing maraming tubig o sabaw malapit sa oras ng tulog. Piliin ang mas dry na pagkain sa hapunan para hindi maging punong-puno ang pantog habang kayo ay natutulog. Pang-apat, ang hindi pag-empty ng pantog ng maayos bago matulog. Subukan ang double voiding o dobleng pag-ihi para siguradong walang matira at hindi kayo madaling magising. At panglima, ang kakulangan ng paggalaw o ehersisyo sa araw. Ang light activity ay nakakatulong para hindi mamuo ang likido sa binti at mailabas ito sa araw. Sa halip na sa gabi, ang mga tips na ito ay hindi naman mahirap gawin. Hindi ba hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong operasyon? Ang kailangan lang ay konting pagbabago sa ating araw-araw na gawi at pagiging mas maingat sa ating mga kinakain at iniinom, lalo na sa huling bahagi ng araw. Tandaan po ninyo, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Hindi nyo kailangan gawin ang lahat ng sabay-sabay. Piliin nyo kung alin sa mga ito ang sa tingin nyo ay pinakamadali ninyong masisimulan at unti-unti ninyong idagdag ang iba. Mararamdaman ninyo ang pagkakaiba sa loob lang ng ilang araw o linggo. Mas magiging pamilyar kayo sa ritmo ng inyong katawan at mas madali na itong masusunod. Ang mahimbing at tuloy-tuloy na tulog ay hindi lang isang luho. Ito po ay isang napakahalagang pangangailangan para sa ating kalusugan, sa ating enerhiya, at sa ating pangkalahatang kagalingan, lalo na habang tayo ay tumatanda. Isipin niyo na lang ang kaibahan sa pakiramdam kapag gising na gising ka at walang pagod sa umaga. Mas magiging masigla ka sa paggawa ng mga gawaing bahay, mas magaan ang pakiramdam mo sa pag-uusap sa mga mahal sa buhay, at mas malinaw ang pag-iisip. Hindi lang iyan, nababawasan din ang panganib na madulas o matumba sa dilim kapag hindi ka na madalas bumabangon sa gabi, na isang malaking concern sa ating edad. Ang masarap na tulog ay nagpapalakas din ng ating immune system, nakakatulong sa ating memorya at nagpapabuti ng ating mood. Kapag nakakuha tayo ng sapat at kalidad na tulog, mas nagiging positibo at masayahin tayo sa buhay. Ang pagbabagong ito ay magbibigay sa inyo ng pakiramdam na kayo ay may kontrol sa inyong kalusugan at buhay, na hindi lang tayo nakadepende sa pagtanda, kundi kaya pa nating pamahalaan ang ating kapakanan.
At ngayon, dumako na tayo sa sikreto o surprise na sinabi ko kanina na tiyak na magugulat kayo. Alam nyo ba na bukod sa mga nabanggit ko, may isang bagay pa na malaki ang maitutulong sa atin upang mas makontrol ang ating pag-ihi. Ito po ay ang pagpapalakas ng ating pelvic floor muscles na ito ang mga kalamnan na sumusuporta sa ating pantog at bituka. Hindi lang po ito para sa mga kababaihan na nanganak, ang mga kalalakihan ay mayroon din nito. At ang pagpapalakas nito ay napakahalaga para sa tamang paggana ng ating pantog na siyang nagkokontrol kung kailan natin pakakawalan ang ihi kapag mahina ang mga kalamnan na ito. Mas mahirap nating mapigilan ang pag-ihi at mas madali tayong makaramdam ng pagkaapura o kawalan ng kontrol. Nagiging sanhi din ito ng pagtulo ng ihi kapag tumatawa, bumabahing o umuubo. Paano ba palakasin ang mga ito? May mga simpleng ehersisyo tulad ng Kegel exercises na pwedeng gawin kahit nakaupo lang habang nanonood ng TV o habang nagpapahinga. Ang paggawa ng Kegel exercise ay parang pagpipigil sa pag-ihi. Yung tipong pinipisil mo ang kalamnan sa ilalim ng pantog na tila ayaw mong umihi. Subukan ninyong pisilin ang kalamnan na ito. Pakiramdaman ninyo na parang hinihila ninyo paakyat ang inyong puson. Ipisil mo ng 3 hanggang 5 segundo. Tapos bitawan ng 3 hanggang 5 segundo, gawin ito ng 10 hanggang 15 beses, 3 beses sa isang araw. Sa simula, baka mahirapan ka o hindi mo agad maramdaman kung tama ang ginagawa mo, pero habang nagiging consistent ka, unti-unti kang lalakas at makokontrol mo na ng mas mabuti. Napakalaking tulong nito, lalo na sa ating edad, kung saan natural na humihina ang mga kalamnan. Ito ay isang bonus tip na karaniwang hindi nababanggit sa usaping ito. Pero napakalaki ng maitutulong lalo na sa ating edad para mas maging malakas ang kontrol sa pantog at maiwasan ang mga aberya sa gabi at maging sa araw. Kung gusto ninyong matuto patungkol dito o kung paano ito gagawin ng tama, mag-comment lang kayo sa ibaba. Gusto kong makita kung sino ang interesado. Gusto ko rin sanang marinig ang inyong mga karanasan. Meron ba kayong ginagawa na nakakatulong sa inyo para hindi kayo madalas umihi sa gabi? O mayroon ba kayong natry sa mga sinabi ko na agad ninyong naramdaman ang epekto? Ibahagi niyo po sa comment section sa ibaba para makatulong din sa iba nating manunood. Ang inyong mga kwento at payo ay napakahalaga at nakakapagbigay inspirasyon sa ating komunidad. Kung nakita ninyong makakatulong ang video na ito sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay, pakipindot naman po ang like button. Nakakatulong po ito para mas marami pa ang makakita ng video na ito at mas marami pa tayong matulungan. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, i-click nyo na po ang subscribe button at pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa aming mga bagong video na makakatulong sa inyong kalusugan at kapakanan. Marami pa tayong pag-uusapan dito na siguradong makakatulong sa inyo na maging mas masigla at maligaya sa bawat yugto ng inyong buhay.
Maraming salamat po sa inyong panunood at sa inyong patuloy na suporta. Tandaan, hindi huli ang lahat para sa isang malusog, masaya at masaganang buhay. Patuloy po nating alagaan ang ating sarili dahil karapat-dapat tayo sa isang mahimbing na tulog at isang masiglang umaga. Araw-araw, mabuhay po kayong lahat at patuloy na isabuhay ang pinakamahusay na bersyon ng inyong sarili. Sa bawat edad hanggang sa muli.